Hello everyone! Welcome back to our channel. So ngayon, pag-uusapan na naman natin about pa rin sa V three eighty camera. Okay, pero marami ang nagtatanong, bakit nga ba kailangan i-reset ang V three eighty camera? Okay, so kayo guys, natanong nyo na rin ba sa sarili nyo, teka lang, kailangan kong i-reset itong aking V three eighty camera. Okay, so kung na-experience mo na yon, kung naitanong mo na sa sarili mo at kung gumagamit ka ng V three eighty camera, para sa iyo ang video na to, kaya tutukan mo. Okay, pero kung bago ka pa lang sa ating channel, please like, share, and subscribe, and hit mo na rin ang notification bell button para lagi kang updated every time na meron tayong mga upload na ganitong klaseng videos. Okay, so bakit nga ba kailangan i-reset ang V three eighty camera? Maraming reasons. Okay, so yun ang aalamin natin ngayong araw sa video na to. Ano-ano yung mga reasons, ano-ano yung mga advantages, no, sa pag-reset ng V three eighty camera. Marami ang mga nababasa ko nagchat sa mga Facebook page ng V three eighty, um, users ng mga V three eighty, and sa ating YouTube channel. Marami nagtatanong, paano ba mag-reset, no, ng V three eighty camera or V three eighty Pro camera? Okay? So, kaya yan ang bibigyan natin ng, um, tutorial ngayon. Bakit nga ba kailangan? Okay. So, simulan na po natin. Okay. So, ito yung mga dahilan, guys, bakit natin kailangang mag-reset. Bakit kailangan natin i-reset ang ating V three eighty camera? Okay. Unang reason dyan, nakalimutan mo na yung password ng camera mo or ng wifi nyo sa bahay, kung saan doon nakakunik ang inyong V three eighty, V three eighty camera. Okay, sorry, nabubul <laughs> tayo. Okay, so yun guys, unang-unang dahilan, nakalimutan mo na yung password, okay, ng iyong V three eighty camera or ng iyong wifi. Okay, siyempre, kahit naman sa cellphone, di ba? Pag nakalimutan natin ang password, kahit sa email, pag nakalimutan ang pa-, password, kailangan natin mag-reset. Okay, so, okay, nagets na natin ang unang reason. Pangalawa, gusto mong i-transfer sa bago mong V three eighty, V three eighty yung account mo. Okay, example, para kang bumili ng cellphone. Okay, bumili ka ng bagong cellphone, iPhone fifteen Pro. Okay, so ngayon, Lahat ng yung email mo, yung Facebook account mo, yung Google, yung account, yung Google account or Apple I D mo, gusto mong gamitin, ita-transfer mo siya doon. Okay, so yun yung mga reasons kaya kailangan mo din mag-reset. Okay, so another reason, may problema ka sa connection na hindi possible hindi ma-detect ng, uh, device yung app. Okay, example, <clears throat> yung, yung WiFi aka-, yung WiFi network mo hindi ma-detect nung V three eighty, V three eighty Pro or V three eighty na camera mo. Okay, so kaya kailangan mo munang i-reset para mag-refresh siya at baka lumabas na yung WiFi network na dapat mong konektahan. Okay, so another reason, possible binenta o pinalitan ang WiFi router, diba? Siyempre, dati nakakonect doon is itong, kunyari, ito si Juan de la Cruz WiFi. Okay. Tapos, binenta na, siyempre, mapapalitan na siya. So, kailangan mo mag-reset. Okay. So, panglimang dahilan bakit kailangan nating mag-reset is naghahang or bumabagal ang response ng camera. Ayan. Okay. Bumabagal or naghahang yung response ng camera. Kunyari, pag nag-check ka ng video, no? Sa yung live sa camera mo, parang naglalag siya. Okay? Bumabagal siya. So, either mabagal yung connection ng WiFi, pero possible din, kailangan mo na siyang i-reset. Okay. Ang last reason is galing sa second hand or pre-owned unit yung device mo. Halimbawa, binili mo lang siya second hand, di ba? So, syempre, para mag-factory reset siya, no, parang back to zero siya, parang bagong bili mo lang siya, kailangan i-reset mo siya. Okay, so nasusundan po ba natin? Okay, so sana clear po itong mga, ah, anim na dahilan, karaniwang dahilan lang naman or reason bakit natin kailangan mag-reset ng V three eighty camera. Okay, ngayon, alamin naman natin ano-ano yung mga benepisyo or benefits kapag nag-reset ka. Okay. So una dyan, mas malilinis mo yung laman o yung memory ng device mo. Sabi nga, para kang nag-factory reset, okay, or factory default. Okay. Lahat ng nakasave na image or videos doon o audio, lahat yon matatanggal, mabubura. Okay. So, bottom line, syempre, bibilis yung response ng device. Okay?
Second, na re-, uh, bene-, benefits ng pagre-reset natin, natatanggal lahat ng mga lumang settings doon sa account. Okay. So, again, para kang nag-factory reset. Lahat ng settings, kung ano man yung mga settings na nakaset doon sa account na yun, mapapalitan. Now, syempre, magsiset ka kung ano yung necess-, necessary din na setting para sa'yo. Okay. Pangatlong benefit is mas mabilis i-configure sa bagong network. <clears throat> Tulad nga kanina, nung sabi kong isang reason doon sa isang dahilan bakit kailangan natin mag-reset, di ba? Hindi na makakonect sa existing na network connection. So, kapag nakapag-reset ka, ito yung benefit. Mas mapapabilis na makapag-configure o makapag-connect sa bagong network or sa bagong available na network dyan sa bahay nyo. Okay. Pang-apat na benepisyo, iwas bug or lag yung de-, or magkaroon ng mga device errors. Sabi ko nga kanina doon sa isang, ah, dahilan kung bakit kailangan natin mag-reset kapag bumabagal ang response ng camera. Okay. So, ito yung benefit niya. Maiiwasan yung pagkakaroon ng mga bug or paglalag or pag-error ng device. Excuse me. Minsan may mga nakikita akong mga nagchat dun sa group page natin sa V three eighty Pro camera users na bakit daw nag-e-error yung camera or yung device, no? Hindi maka, hindi ma-detect yung connection, yung WiFi, or nag-e-error yung password. So ito yung mga reason. So kaya isa sa benefit kapag nag-reset tayo ng ating device. Okay. And lastly, peace of mind kung ibebenta mo yung unit. Okay. Peace of mind kung ibebenta mo ang unit. Say for example, binenta mo yung V three eighty na camera mo, na device mo. <clears throat> Kung ano man yung mga nakasave na video, image doon, mabubura. So wala ka nang, wala kang takot na baka may mag, uh, mag-viral or na, na video doon, <laughs> di ba? Mga confidential, may nakuha ng palang confidential na video, di ba? So may peace of mind ka. No, bilang magbebenta ka ng unit, may peace of mind ka. Okay? So yun po yung ilan sa mga benefits ng pag nag-reset tayo ng ating V three eighty camera. Okay. So ngayon, dahil na-discuss na natin yung mga dahilan kung bakit kailangan natin mag-reset, na-discuss na rin natin ano yung mga benefits kapag nag-reset tayo. Ngayon, alamin naman natin ano yung iba't ibang mga pamamaraan sa pagre-reset ng V three eighty Camera. Okay. So, proceed tayo guys. <clears throat> Okay. Una, ito yung pinaka-common. Ito na-experience ko rin to guys. Nung nag-reset din ako ng device namin. Actually, yung nasa photo dyan is, yan yung ano namin. Yan mismo yung device namin dito sa bahay. Okay. Bulb type na V three eighty Pro camera. Nung ni-reset ko siya, ito yung ginamit ko na method. Itong method one. Ngayon ko lang nalaman, may mga method-method pala siya. So yung method one, ito yung pinaka-common na ginagawa namin, natin o ginagamit natin sa pagre-reset natin ng device. Okay. Ito yung step-by-step process. So number one dyan, syempre kailangan i-plug in mo muna yung camera. No? Isaksak mo dun sa, ayan, kung nakikita nyo, ayan, oh, ayan, ayan. Okay. So, isaksak nyo muna, tapos i-switch on mo. Ayan. Okay. I-switch on mo siya para magkaroon ng power supply. Okay. Then, antayin mo na mag-boot siya or may marinig ka na, uh, boses or magpa-prompt voice or minsan nagbi-blink yung, uh, light niya, either red or blue light. Okay, magbi-blink siya. Then, pag nag, uh, pag na-plug in mo na siya, <clears throat> pag na-plug in mo na siya guys, ito na siya. Hanapin mo na yung, hanapin mo na yung maliit na reset. Okay. Hanapin mo na yung maliit na reset, tapos yung, yung maliit na reset hole. Okay. Katulad na nakikita nyo dyan guys sa picture. Ito. Yan. Ito kasi ito, ibang klaseng model ito. Ito naman, yung bulb type. Okay. So, nandyan yung reset hole button niya. Sobrang liit niya lang guys, nasa likod ng camera, kung bulb type siya. Kung ito namang may nakaupo lang siya, nasa likod naman siya. Okay. So, yan yung pipindutin natin para mag-reset siya. Okay. Pero, gagamit tayo guys ng tool para ma- ma-press natin siya. Yung hole na yun. No? Yung reset hole na yan. Hindi, hindi tayo pwedeng gumamit ng kamay lang. Okay. Meron tayong mga tools dyan na uh, based sa experience ko, ito yung mga ginamit ko. Okay. Kaya ito yung sinishare ko sa inyo. Okay. Ayan siya guys. Ito yung mga tool na pwede natin gamitin. Isa na dyan, yung pin. Ayan. SIM, SIM card ejector. Okay, isa na yan. SIM card ejector, pwede mo siyang gamitin para tusukin mo yung maliit na butas sa likod ng camera ng device mo. Or paper clip, no? Or yung, ayan.
Safety pin or par-, pardible. Okay. So, ipipress natin yung hole using these tools, no? five to ten seconds. Okay. five to ten seconds natin siyang ipipress. Tapos, ayan na siya. May maririnig ka na reset successful or restore factory setting. Voice prompt siya, guys. Okay, hindi ko kasi ma-play yung voice kasi na-convert ko siya into PowerPoint. Okay. So, okay na guys, nasusundan natin. Next. Yan. Magre-reboot yung camera. Once na successful na yung pag-reset mo ng device, magre-reboot yung camera at magiging ready na uli siya para i-configure. Ibig sabihin, ready na siyang i-connect mo na ulit sa network dyan sa bahay nyo. Okay. Tapos, create ka ng account, uh, gawa ka ng setting, okay na siya. Okay? Then, mayroon pa tayong another method. Okay. Ito naman sa method two, if online naman. Yung kanina, offline siya. Ito naman online. Okay. Kailangan naka-connect siya. Okay. So, ang pagre-reset na to guys, gagamit tayo ng V three eighty Pro mobile app. Ayan, yan nakikita nyo sa phone. Okay? Ayan, ayan siya guys. Okay. So, ida-download nyo muna yan sa Play Store. Kung wala pa kayo, i-download nyo muna siya sa Play Store. Pero kung meron na kayo sa phone nyo, open nyo na lang siya. Click nyo yung, uh, itap nyo siya para ma-open nyo siya. Okay. Yan. Then, pupunta kayo sa setting ng camera. Okay. Pagdating sa setting, ayan. Kita nyo naman guys, di ba? Ayan siya. Ayan, ayan. May gear icon siya. Usually naman kahit naman sa, uh, phone setting, ganyan din yung itsura, di ba? Okay. So, click natin yan. Then, pag na-click mo siya, scroll down at hanapin mo yung Restore Factory Setting or Device Reset. Iba-iba yan guys. Depende po sa model or brand ng phone. Okay. Meron ang term dyan ay fac-, res-, Restore Factory Setting. Meron naman ang iba dyan, Device Reset or, uh, Factory Reset. No, depende sa term. Depende sa brand yung term. Okay. Pero alam nyo naman yan, di ba? Okay. So once na nakita nyo na siya, syempre, i-click nyo siya. Okay. I-confirm nyo yung reset. Okay. I-click nyo yung reset. Then, pag na-click nyo na yung reset, Ibig sabihin, hindi na siya, wala na yung dating setting niya. Okay. So kung dati nakakonect siya sa WiFi nyo, ngayon hindi na kasi nireset mo na nga siya. Di ba? So kaya sinasabi dyan, hihiwalay na ito sa current account. Kung meron ka dyan account, Juan de la Cruz na account, wala na siya. Okay. So, babalik na siya sa factory default or setup mode. Parang bagong bili yung device. Okay. So ngayon, uh, pwede ka na maggawa ng panibagong account. Pero guys, ito take note lang. Itong process na to, itong method number two na to, hindi natin siya pwedeng gawin kung hindi po tayo nakakonect sa internet. Okay? Yung nauna natin, yung method one, hindi kailangan ng internet nun. Kasi, ang gamit natin doon is yung hole, reset hole sa likod, tapos may mga tools, yung pinakita kong tools kanina, yun yung gagamitin natin. Okay. Samantalang dito, sa method number two, gagamit tayo ng V three eighty Pro mobile app. Okay? So, yun po yung pagkakaiba nila. Okay? Yan. So, ngayon, eto naman, mahalagang tandaan natin to guys. Oh, mahalagang tandaan natin itong mga paalala na to. Sa pagre-reset ng, uh, V three eighty three or V three eighty Pro, anumang model ng V three eighty camera ang meron kayo, lagi nating tatandaan, sa pagre-reset natin, mabubura po lahat ng settings at history o ano mang mga nakasave mo dyan, mga videos or images, lahat po yan totally mabubura. Okay? So tandaan natin yung guys, mabubura yan lahat. And another, kailangan mong i-bind yung camera sa iyong account. Okay. Anong ibig sabihin ng i-bind? Para siyang i-sync mo siya. I-sync, no? Di ba sa email or sa contacts natin, no? Di ba pag nagbumili tayo ng bagong phone, yung mga contacts mo sa SIM card mo, isi-sync mo siya or ililink mo siya. Same link, same lang din naman siya dito. Para yung mga ano mo, yung mga nakasave mo doon, at least hindi mabura. Okay, so ito yung another option. Kung may mga videos ka, recordings na nakasave dyan sa camera mo, i-bind mo muna siya bago ka mag-reset. Okay. At lastly, huwag i-reset ng walang valid reason, lalo na kung marami kang configura-, configuration. Okay. Guys, ito. Ang pagre-reset natin ng ating camera, Gagawin lang natin siya kung may valid reason tayo. Yung mga dahilan na na, uh, pakita ko sa inyo kanina sa unang slides natin, yun yung mga pinaka-valid na reasons talaga na pwede lang natin gamitin or pwede nating maging dahilan para tayo mag-reset ng ating V three eighty camera. Kung hindi naman yun ang dahilan natin, huwag na tayong mag-reset. Okay po? Eh, malinaw tayo, no? Sabi nila, ano ba kailan mo? Okay. So, ayan. Diyan po nagtatapos ang ating, uh, pag-share ng ating tutorial kung bakit nga ba kailangan or kailan kailangan natin mag-reset ng V three eighty camera. And I hope, um, clear po, no? And sa mga bago pa lang sa ating channel, no? Kung trip mo ang ganitong video or sa tingin mo makakatulong ang ganitong video, please like and share at paki-subscribe naman po ng ating channel. At i-hit mo na rin ang ating notification bell button para updated po kayo every time na may mga upload tayo na ganitong klaseng videos. Ayan. So again, maraming salamat po. Bye-bye!